Palagay ko hindi naman yata nagkulang kami sa Kongreso at Senado. Naglaan kami na napakalaking halaga. Umaabot ng halos 420 billion kung tutuusin. Aabot siguro papatak ng 1.4 billion a day ang budget sa flood control. Saan napunta lahat yan? Yan ang masaklap. Kasi eto nga, nag-anunsyo ang ating Pangulo na 5,500 ang natapos na irigasyon. Saan kaya yon? Yun ang talagang dapat nating alamin. At saan napunta yung pera? Umpisa pa lamang ng tag-ulan. Ngayon pa lang, Hulyo pa lang to. Eh, ang haba-haba, paano tayo makakaraos? Yan ang tanong. Kasi hindi pa naman na nauubos ang alphabet. Nasa C pa lang tayo, Karina pa lang to eh. May kasunod daw, bukas makalawa, Dindo naman. Ay nako, malayo pa ang hahakbangin. Sana naman makaraos tayong maigi.
Ma'am, sa pag-ikot niyo po, anong nakita ninyong kailangan pa?
So, yun. Ang kailangan, ang pinakamadali at kailangan na kailangan, tigilan ang pagtatapon ng basura. Talagang lahat ng basura, nalakap lahat ng kanal, lahat ng estero, lahat ng drain. Sayang lang ang mga floodgate at kung ano-anong tinatayo, pati yung mga irigasyon, pati yung flood control, nababara ng ating basura. Pagkalinis-linis ng Pilipino, laging sinasabi ng nanay ko, ligo ng ligo, shampoo ng shampoo, pabango ng pabango. Ang linis sa katawan, bakit ang kalat-kalat sa kapaligiran? Yan ang ating tanong. Ang unang-una, pinakamadali yung basura, please lang. Asikasuhin natin yung basura.
Thank you, ma'am.
O, yun. <laughs>
Thank you.